Sabihin mo kay Mayor, mag-aabot din kami.
Di ba bodyguard kita? Anong ginagawa mo dyan?
Nakadapa din, Mayor. Naunahan ako eh.
Eh di lumabang ka. Yan ang bodyguard. Itinataya ang buhay. Handa mamatay para sa akin. Hindi kagaya nyo. Kayo ang papatay sa akin. Bata, ano pangalan mo?
Mario po. Ano ba talaga ang negosyo ni boss?
Garment.
Real estate. Nakakalito naman kayo eh. Ano ba talaga? Garment.
Real estate.
Ang labo niyo kausap.
Kaya ginagarantihan ko sa'yo, pagdating ng katapusan, darating ang gamit. Pero gaya ng dati nating kasunduan, cash on delivery, Mr. Sihuko.
Don't worry about it. The money is always there whenever the package is ready.
Good. Very good. That's why I enjoy doing business with you. Okay.
Boss, patingin po ng passport.
Eh, Mayor ho yan. Kasama tao niya.
Pwede ho ba kayo maimbitahan, Mayor, sa opisina?
Opisina, bakit?
May illegal items po sa bagahe nyo.
Illegal items?
Sa opisina na lang po kayo magpaliwanag.
<laughs> Wala kaming illegal items dito.
Sa opisina na po kayo magpaliwanag.
Anong kalokohan ito? Ha?
You're new in the Philippines?
Yes, yes.
I'll carry that for you.
Thank you.
Yes. Filipino hospitality.
Thank you.
Yes. I'll get your bag. I'll wait for you outside.
That'll be fine.
Yes, yes.
Okay.
Hayop talagang Mariong yan. Inudas tayo. Sa konting barya, ikinanta pa ako. Matapos mong bihisan, turuan, ito pang igaganti sa akin.
Eh kayo naman kasi, Mayor eh. Ang dali ninyong nabola. Napakitaan lang kayo ng konting galing. Sumakay naman agad kayo. Ang hindi ninyo alam, inaahas kayo nun.
Oo nga, Mayor. Pag nakatalikod kayo, ang lagkit-lagkit ng tingin niya kay Ma'am Vicky. Bala kayong traidorin.
Boss, ang ibig sabihin ni Dante, balak ang turo, yung bang lagyan ng dito sa ulo.
Tama na! Nasasaktan na ako niyan. Bugi, kontakin mo ibang mga tauhan natin. Ngayon pa lang, hanapin na yung hudas na yun. Napakalaki ang mga atraso nun sa akin. Kulang pa ang buhay niya. Nay? Nay!
Anak, sandali lang.
Naku, Mario! Halika, anak! Naku, tama-tama ang dating mo, anak. Kaluluto ko lang. Maupo ka muna at ipaghahanda kita ng pagkain. Kumain ka na ba?
Sige, Nay. Hindi ako pwede magtagal. Alis na po ako.
Aba eh, bakit?
Ito pera, Nay.
Naku, salamat ha.
Nay, siya nga pala. May ayusin po ako. Medyo matagal ako mawawala.
Bakit? Ano bang dahilan?
Inay, basta't huwag kayong mag-alala. Babalik din ho ako.
Naku, anak, baka naman kung ano na yan.
Nay, kilala niyo naman po ako eh. Kahit kailan hindi ako nanlamang ng kapwa. Alis na ako, Nay.
Iniimbitahan ka ni Boss Mayor.
Ah, ganun. Sabihin mo kay Mayor, mag-aabot din kami.